Guys, uh, ito po guys yun, no? Yung mag-install po tayo guys.
Mura ng tubig na to, anay. Tabo na na nga flooring.
Yan guys, baso lang kulang guys. Yan guys, lalim ng tubig guys, oh. Ayan guys.
Nahog ang cellphone ha.
Ayan. Ayan. Yung maki makina natin guys, ito guys, no.
Taga nang iya gapon na ang tubig mo sa kanang sa tulong ha ba upat ka.
Na. Buksan natin ang makina guys.
Hmm, di
Tukma ra siya, no.
Hmm. Taga na imong istorya gapon ba?
Lagi. Ara guys yung pump natin guys, no. Yan. Maxi Pro. Pwede din ang bulsano guys, depende sa paggamit. Ah, depende sa paggamit guys to. Okay. Makita nyo guys kung gaano to kalakas guys.
Ug mo uwan sayon ta mga uwan.
Ito.